Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. So sa video na to, pag-uusapan natin yung apat na aspect na dapat tingnan natin sa isang phone bago natin bilhin. Okay? So gagawin natin general yung mga tips na ibibigay ko dito para at least kahit ilang taon pa yung lumipas, eh, makonsider nyo pa rin tong video na to, baka makatulong pa rin sa inyo. Una, performance. Ito yung palagi ko tinatanong pag pinag-uusapan ng performance, anong klaseng user ka ba? Baka hindi mo naman kailangan ng flagship phone. So halimbawa, social media apps lang yung ino-open mo everyday, Facebook, Instagram, YouTube, o kaya nanonood ka ng Netflix, ganyan, ng mga streaming movies or TV series, ganyan, ng mga application. Baka ang kailangan mo lang bilhin na phone ay entry level or mid-range. At kadalasan na yung mga entry level tsaka mid-range phones, hindi ganun kabilis yung mga chipset, hindi rin ganun ka high-end yung display, pero ang ibibigay naman sa iyo nun ay tamang-tamang performance lang at malaking battery. Dito talaga kadalasan nag-excel yung mga entry-level phones tsaka mid-range phones. Yung kanilang battery performance, madalas umaabot tayo ng mahigit 15 hours na screen on time sa mga ganitong klase ng phone. So again, kung mga basic apps lang yung kailangan po nating i-open sa araw-araw, pwedeng-pwede na po sa atin ang entry-level phones at mga mid-range phones. At kadalasan, nagre-range yung mga ganitong klase ng phone from 8,000 hanggang 16,000 pesos. Ngayon, kung sakali naman na ikaw naman yung tipo ng user na mahilig mag-take ng photos or videos or talagang malaking bagay sa'yo yung pag-take ng photos at videos, eh baka kailangan nang pumasok sa premium mid-range category hanggang flagship level. Ito na ngayon yung mga mid-range phones at mga flagship phones na kailangan mong tingnan yung camera performance, yung camera sensor, pati na rin yung mga collaboration nila with halimbawa Leica or Zeiss Optics. Kung merong mga ganyan yung bibili nating premium mid-range at flagship phone, sigurado maganda po yung magiging performance ng kanyang camera. Maganda yung mga photos natin, maganda yung mga videos natin. At make sure nyo lang din na kayang mag-take nito ng at least 4K video recording doon sa main, sa rear camera, at ganun din sa selfie camera. Huwag kayong papayag pag kayong bibili ng mid-range or premium mid-range phone at flagship phone na 1080p lang yung kayang record sa harap. Hindi na po acceptable yan simula ngayon 2025 onwards. Ngayon, konting reminder lang, kung sakaling aabot tayo ng flagship category sa bibili nating phone, kailangan ninyong tingnan kung anong klaseng flagship phone yung flagship phone na bibili ninyo. Kasi meron mga flagship phones or mga phones na flagship yung specs pero nakafocus lang sa performance. Halimbawa, mga gaming phones, yung mga Red Magic, ganyan. O kaya naman, yung mga flagship killers. Halimbawa, yung mga Poco F series, mga ganyan. So, kadalasan na performance po yung main aspect na maganda sa mga phone na yun.
Pero ang compromise nun kadalasan ay yung camera performance. Mataas din yung specs ng mga camera ng mga phones na ganun. Yung category on paper. Pero yung actual na mga photos at videos na makukunin nila, mas maganda pa yung mga mid-range phones. So kung ang tinitingnan po natin mainly ay para sa mobile photography at videos, i-skip natin yung mga gaming phones na flagship level or mga flagship killers. Ang kailangan po nating tingnan na klase ng flagship ay mga true flagship. Halimbawa, yung mga S-series ng Samsung, iPhone, yung mga X-series ng Vivo, at mga ganun. So, hindi lang sila maganda pagdating sa performance, hindi lang latest chipset ibibigay nun sa atin, hindi lang po sobrang gandang display at battery, kundi pati na rin magandang camera performance. Napakaganda ng mga sensor ng mga yon. Halimbawa, kasama rin doon yung mga Google Pixel na sagad yung specs. So, yun. Kailangan po ninyong tingnan kung anong klaseng flagship yung bibili ninyo kung photos at videos yung number one na priority ninyo sa isang phone. Ang pangalawang kailangan ninyong tingnan kapag bumibili kayo ng phone ay yung software support. Sobrang importante po ng aspect na to kasi yung software support po ay nag-equivalent na siya sa lifespan po or itatagal ng phone na ginagamit natin. At reminder ulit, ano, yung fluency na nakikita po natin sa ilang mga phones sa ngayon ay iba po sa software support kasi minsan may makikita tayo na 6 years or 6-year fluency. Kadalasan po, tumutukoy yon sa performance ng phone. So kung ano yung performance niya sa una nating paggamit, sa loob ng 6 na taon, yun po yung magiging performance niya. Yun yung pangako ng brand. Kapag sinabing fluency, yun po ibig sabihin nun, ano, tumutukoy po yun kadalasan sa performance ng isang phone. Pero iba po ang software support. Diyan ngayon papasok yung mga Android major updates, tsaka security patches. At kailangan din po natin tandaan na ang software support or software updates ay equivalent po sa security ng phone. So for example, ang binili nating phone ay Android 15. So 2025 ngayon. So Android 15 po ang kadalasang nakukuha natin sa mga phones na binibili natin. Pero ang software support na ibibigay lang sa atin nun ay isang taon. So pwede na ba yun sa atin? Okay na ba yun? Hanggang Android 16 lang siya? Baka pwede na yun sa karamihan sa atin. Pero kailangan po ninyo tandaan na compromise yung security after 1 year. So meron pong mga banking apps ngayon. Pag-usapan natin ang mga banking apps kasi sigurado kadalasan po sa atin ay gumagamit ng banking apps sa mga cellphone natin. Halimbawa, GCash, BDO, BPI, Union Bank, mga ganyan. Kadalasan po, yung mga banking apps ang may mataas na requirements pagdating sa security ng phone. Halimbawa, kung nakita ng banking app na medyo outdated na po yung ating operating system or yung security patch ng ating phone, baka mag-error na or hindi na gumana yung banking app. At merong mga banking apps ngayon na ang minimum requirement ay 3 years old lang yung Android version po natin. So for example, 2025 ngayon. So Android 15 na binili natin yung phone natin. So hanggang 2028, acceptable po yung Android 15. Pero beyond that, or kapag lumampas na ng 2028, baka hindi na acceptable yung Android 15. So at least Android 16 na yung kailangan nila. So what if hanggang isang taon lang yung software support na ibibigay sa atin nung binili nating phone? Baka ilang taon lang natin magamit yung mga banking apps sa phone natin. So mas matagal na software support, eh mas pricey po talaga yung phone na bibili natin. Kaya kadalasan na meron mga brands na nagbebenta ng mga budget-friendly Android phone, yun yung compromise nila, yung software support. Kasi po, pricey talaga ang software support. So, bigyan ko kayo ng senaryo. Nakakita kayo ng Android phone na nasa 8,499 pesos lang yung presyo, pero latest yung kanyang chipset. Tapos, mas mura talaga kung ikukumpara sa isa pang entry-level phone na medyo mas luma yung chipset pero mas mahal. Bakit mas mahal? Kasi yung entry-level phone na yun ay 6 years yung software support na pinapromise. Samantalang yung mas mura pero mas okay yung chipset ay isang taon lang. So, kailangan po nating mamili kung matagal na software support yung kailangan natin. Kailangan ba talaga nating secured palagi yung phone natin? Kung hindi naman, edi okay na sa atin yung isang taon lang na software update, mas mura yung magiging presyo nun. Ang pangatlong aspect na kailangan ninyong tingnan sa phone ay yung battery performance. So, ngayong 2025 at onwards, yung 4,500 mAh hanggang 5,000 mAh na capacity ay considered as small na po. Maliit na po yung capacity na yan. Tapos yung mga 5,500 mAh naman ay considered na acceptable ngayong 2025. Tapos yung 6,000, 7,000 at pataas na mga capacity, yan po yung very good na capacity. At syempre, mas lalaki pa ng mas lalaki yung mga numbers na yan habang lumilipas yung panahon. Bakit kailangan nating i-consider din yung battery capacity? Kasi po, kung mas malaki yung battery capacity ng phone, kadalasan na matagal malobat yung phone na yon. At kung matagal malobat yung phone na yon, hindi natin kailangan i-charge palagi, mas magtatagal din po yung phone sa atin. Kasi kadalasan na kapag palagi natin china-charge yung phone, mabilis uminit yung phone, at yung init na yon ang magiging cause ng pag-deteriorate ng kanyang battery health. At kapag bumaba na bumaba yung battery health ng isang phone, eh baka kailangan na nating palitan yung battery or worst, eh kailangan nating palitan yung mismong phone. At pang-apat, panghuling aspect na gusto kong tingnan ninyo kapag bibili kayo ng phone ay yung durability. Well, hindi ito yung kadalasang tinitingnan ng maraming tao sa ngayon, pero napansin nyo ba, na maraming phone ang talagang isinasama na to sa mga main aspect ng kanilang phone na binebenta, yung durability. Kasi marami po talaga ngayon na ito rin yung need sa kanilang phone kasi palagi silang nagta-travel o kaya nagtatrabaho sila sa isang medyo ma-action na environment. So ayaw nila ng fragile na phone. Gusto nila yung may IP rating. Gusto nila yung merong US military grade certification para kahit na bumagsak yung phone, eh meron silang confidence na hindi agad mababasag or masisira yung phone na binili nila. So pwede nyo rin tingnan po ito, no, yung durability. Halimbawa, kagaya ng sinabi ko kanina, IP rating. Mataas ba yung IP rating niya? At kailangan ba talaga natin ng ganong kataas? Tapos yung drop resistance niya, eh, hanggang saan? 1.5 meters, 2 meters? So kailangan din tingnan natin yan. At malaking bagay po yan habang tumatagal yung panahon para masabi natin na talagang maganda yung pagkakagawa or quality ng phone na bibili natin. So yun yung apat na aspect na kailangan ninyong tingnan sa mga phone na bibilhin po ninyo. So ang lesson dito, huwag tayong maging one-sided kasi kadalasan, ang una natin titingnan talaga chipset, di ba? Pero okay lang yun kung yun yung una natin titingnan, yung chipset. Pero wag po tayo mag-stop doon. Kasi merong mga phones na maganda yung chipset. Pero kagaya ng sinabi ko kanina, isang taon lang naman yung ibigay sa ating software support. E di compromise naman yung security ng phone natin. Okay lang ba yun sa inyo? Tapos, kung hindi naman ganun kaganda yung chipset, pero matagal yung software support, secured na secured yung phone natin, edi baka maging acceptable sa atin yung mas mataas na presyo ng phone na yon. So, marami po tayong kailangan i-consider bago natin sabihin na hindi sulit yung phone at overpriced yung phone. Kaya huwag tayo masyadong one-sided na chipset lang yung tinitingnan. Marami pong aspect ang bawat phone na kailangan po nating tingnan. At didepende po yan talaga kung anong klaseng user tayo. So, maging ano tayo, no? Maging malawak po yung pagtingin natin sa isang phone. Huwag tayong one-sided lang. So yun muna guys, sana nakatulong tong video na to. Kung nakatulong, please hit the like button below. Mag-subscribe ka na din at i-hit yung notification bell para siguradong makareceive kayo ng notification kapag may bago tayong upload. So maraming salamat sa panonood para sa samot-saring unboxing and reviews. This is Sulit Tech Reviews.